Ayan, nandito tayo sa CarPro Premium Car Care. Ayan, sila ni Kuya, oh. Oh, smile, smile din pag may time. Ayan, so yung mga package nila nandito. Ano, kung makikita ninyo, yan ang mga package nila. Oh. So, talagang malinis dito ang ano ninyo. Ayan sila ni Kuya. Buksan natin konti. Ayan, oh, napakalinis. Ayan. Makikita ninyo, napakalinis po yung ano nila ni Kuya. Ayan. So, ang kinuha ko ngayon, ano lang siya, yung package 1 do ba? 530, ayan oh, 530. Ano lang siya, premium wash, spray wax, at interior dressing, 530 siya. So, yan ang kinuha ko ngayon. Dahil malinis pa ang ilalim eh. So, napakaganda yung ano dito. Ayan. Ayan si Kuya. Ang pedal, kuya ha, palihog ko limpyo sa pedal ha. Ayun no. Brasi ang pedal kay hugaw kaayo ang pedal. Okay, mabra ni kuya diri oh. Napakalinis. Ayan no. Wala ni nabrasin ninyo doon no. Puti-puti man siya. So, ito po ang loob ng ating sasakyan, no? Ayan, makikita ninyo. Kana kuya, i-dress lang, i-apil na dressing kuya.
Oo.
So mabilis lang dito ang paglinis nila. Dahil marami sila. So dito tayo at the back of SM Uptown, no? Do, palihog na ko ato balik do, do. Kato do, balik balik to do din kato dayon mo ilas dayon to og ano.
Ayan sila ni Kuya, no? Ano to, mga magaling to eh. Talagang oriented at saka ano talaga, may mga seminar itong mga ano dito. So kaya ako lagi dito sa kanila dahil malinis ang ano nila, gawa. Mga gwapo pa. Ayan oh, kung gusto niyo ng gwapo. Ito, puro mga single pa to. Ano, tingnan ninyo. Baka matso to tapos paggabi, puta sila-sila lang din ang nagtatabi. <laughs> Okay. Baka sila-sila lang din na magtabi pagka gabi. Oh, tingnan mo mga gwapo eh, oh.
Sa gabi machupa ay.
Ito, ewan ko lang kung single. Single ka pa, kuya? Single oh.
Single.
Ha?
Single.
Ala, single oh, patay kayo yung asawa ng buhanga.
Sawa ko.
<laughs>
Sawa na eh.
Ayan. No, so malinis dito. Nahihirapan. Ay, una yung isa, kuya. Sa kana ko ana. Kato may kana may una. Na. Na. Tapos yan.
Ano sir, ana?
Oh, sige pa. Eh, ano siya? Oh, tapos ilagay mo yung ano. Ay, ayan, nandun oh. Do, ayun oh. Doon, doon. Oh. Ayan. Ang mga gilid lahat ha, lagyan nyo ng wax ha, para di magputi-puti yan. Eh, dito. Oh, yung mga gilid, yung mga plastic dito sa gilid, ayan oh. Lagyan mo pa-wax do ha. Mga gilid para di magputi-puti.
Bakay. Ay, napaka.
Ayan, so napakalinis po talaga. Gik, imo na tong gik, kuando. Gi-vacuum sa to, vacuum sa to do. Ang sa duha kay babacuum na to ning kuando. Ay, wala pa dahil nabutang aron to.
Diri ra na do, diri ra na sa ibutang do. Ayo ba, hugaw na diha aman to. Ah, ayo ibutang diha sa salog. Lagaw dito ra na sa ibutang. Kaya mabakyo man nimo ang likod og kuan. Bakyo mi ang likod na atubangan. Nga do likod sa iuna. Likod sa iuna og vacuum unya. Aya din ang kanayahang atubangan. Na. Kinsa in charge sa pedal? Palimpyuhan ako ang pedal ha. Kanang accelerator niya.